Hindi lang tungkol kay Gustavo at kay Chucky ang naisiwalat ni Pilar, pati na rin tungkol kay Tinding ang siyang maging dahilan para hanapin ni Roberto ang kanyang kapatid na si Marites. Samantala sa kabilang banda, muntikan nang nadido ni Tanggol itong si Rigor dahil sa pagsabog ng kanyang galit. Ngunit sa kagustuhan ni Santino na iligtas ang kanyang tatay, si Marites naman ang natamaan. At sa kabutihang palad, hindi napuruhan ni Santino ang kanyang ina. Sa kabilang banda, nasa peligro na ang buhay ng pamilya ni Fatima nang dahil sa pamilyang Guerrero. Pinagraratrata ng mga tauhan ni Miguelito at Chucky ang tahanan nila Fatima sa kagustuhan nila na patahimikin itong si Fatima at hindi umano ito makapagsasalita. Ngunit sa kasamang palad, hindi rin nagtagumpay ang palpak na ulupong na tauhan ni Miguelito sapagkat ang mga kapitbahay ni Fatima ang tumulong sa kanila para sila'y makatakas. Ngunit dalawa sa pamilya ni Fatima ang napuruhan, hindi na nila ito naligtas ni Paing. Nagingitngit sa galit itong si Paing ngayon at si Fatima at gusto nilang makaganti sa pamilyang Guerrero. Kaya't sinabi ni Fatima na si Tanggol lang umano ang bukod tanging makakatulong sa kanila at kailangan umano niyang makita itong si Tanggol para masabi umano niya kung ano ang kanyang nakita. Paano umano pinagtsutsugi ni Miguelito itong si David. Sa gulong nangyari sa pamilya Guerrero, ang kanilang sinisisi itong si Tanggol. Wika ni Miguelito, kung hindi umano dumating itong si Tanggol sa buhay nila ay hindi umano magkagulo-gulo ang kanilang pamilya. Kung si Tanggol ang sinisisi ni Miguelito ngayon, mas lalo niyang sisisihin itong si Tanggol kapag malaman niya ang katotohanan na ang ina ni Tanggol ay kanyang kapatid.